Lusot na lalabas na po na bukbok. Kanya nga po ang NFA dahil nag-iimbak kami ng mga bigas. Alam po namin yan. Kanya every month, chine-check po namin yan. At the first sign na may bukbok, nag-fumigate na po kami para maagapan agad. Kaya po lahat ng mga lumalabas sa NFA, basta nilabas po yan, wala pong bukbok yan.
Ayun.
Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita Ngayon.
Narito na ang mga balitang mabilis, mabangis at walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Abante po tayo sa mga balita ngayong alas 2 ng hapon. Balasahan sa DOTr inaasahan. Mga dating opisyal ipapasok sa ahensya. Maabante sa balita si Abante Reporter Eileen Taliping. Eileen?
Kim, aasahan ang balasahan sa Department of Transportation sa ilalim ng bagong liderato nito na si Secretary Vivencio Vince Dizon. Kinumpirma ng kalihim sa press briefing sa Malacanang na mayroong mga papalitang opisyal sa DOTr, subalit mayroon ding mga mariretain dahil 3 taon na lang ang natitira sa Marcos administration <clears throat> para isakatuparan <clears throat> excuse me, ang mga mahalagang proyekto at infrastruktura. Ayon kay Dizon, may ilang mga papalitang undersecretaries at may mga bagong papasok na anya ay mga professional at malawak ang karanasan mula sa dating administrasyon. Ang bilin anya ni Pangulong Ferdinand Marcos sa kanya ay agad kumilos dahil maiksi na lamang ang panahon at kailangang maibigay ang serbisyong dapat na matanggap ng mamamayan. Hintayin na lamang anya ang magiging anunsyo ng Malacanang kung sino ang mga aalisin at ipapalit sa magaganap na balasahan sa DOTr. Ako si Eileen Taliping ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis at walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Maraming salamat, Eileen Taliping. Samantala, digital programs ng DSWD, mas mapapahusay ang serbisyo sa Navotas City. Umaabante sa balita si Abante Reporter Cherk Balagtas. Cherk?
Kaabanteng Kim, yun nga, mas mapapadali at mapapahusay ang serbisyo publiko sa Navotas City ng Department of Social Welfare and Development o DSWD dahil sa kanilang bagong digital programs na naglalayong mas mapabuti ang serbisyo. Ang online donation platform at one-stop shop online system ng DSWD ay sumusuporta sa layunin ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na gawing mas madaling ma-access ang mga serbisyo ng gobyerno. Ayon kay Navotas Representative Toby Tiangco, ang Harmonized Electronic License and Permit System o HELPS ay malaki ang naitutulong sa pagpapabilis ng proseso na nagpapahintulot sa mga tao na makapag-apply sa loob lamang ng 20 minutes at makatanggap ng sertipiko sa loob ng 14 days. Ito ay isang malaking pagbabago mula sa dati na tumatagal ng 3 hanggang 6 na buwan. Umaasa naman ang pamahalaang lungsod na ang mga programang ito ay magbibigay ng mas mabilis at mas mahusay na serbisyo sa mga Navoteño at sa bawat Pilipino. Ako si Church Balagtas ng Abante Radyo, Balitang Mabilis, Mabangis at Walang Mintis.
Sumainyo mga balitang mabilis, mabangis at walang mintis. Sa oras na ito dito lang sa Abante Radyo Balita Ngayon. Magandang hapon, ako si Kim Mangunay.
Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita Ngayon. Umaabante para sa katotohanan. Sumusugod saan man ang kaganapan. Serbisyo publikong hindi matatawaran. Ito ang bagong 1494 DWAR. Abante Radyo. Abante Radyo. Mabilis, mabangis, walang mintis. Abante Radyo. Abante sa balita at serbisyo.